Kami pataas ng Big Buddha. Ay, hindi pala. ten thousand Buddhas.
Hindi yung pink, sabi niya.
Yan.
Meron pa yung isa.
Saan daw yun? Sa ano yun? Doon, banda sa kabilang. Saan yung may malaking-malaking Buddha? Yun yun? Doon naman yun. Sinasabi niya sa malapit sa airport.
Malayo din.
Oo, oh, dami.
Ano yan? Para kay Papa yan?
Hindi. Papa. Papatayin. Lagay ko sa ano, sa YouTube account.
Colon na, wala may tong.
Ah, kaya pala, sino nagsabi ng colon? Wala ha?
Para kang ano, hindi na ubos ng energy.
Siyempre, iba na ang payat. <laughs> Mataba.